Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa 6.9 magnitude na lindol kagabi. Sa isang post, sinabi ng Pangulo ang kanyang pakikiisa sa pakikidalamhati sa mga residenteng naulila. Agaran din pinakilos ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kagawaran para tiyakin ang kaligtasan ng mga kababayan natin. Gayon din ang pagpapaabot ng tulong sa pamamagitan ng pagbabalik ng kuryente, karagdagang tao sa mga ospital at pamamahagi ng pagkain at iba pang tulong. Patuloy din ang search and rescue operations at ang pagpapanatili ng kaayusan sa tulong ng BFP at PNP. Sa isa ring social media post, nagpaabot rin ng pakikiramay ang Kamara sa pangunguna ni House Speaker Faustino Bojie Dy III sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay. Tiniyak din ng Kamara ang kanilang pagtulong sa mga residenteng labis na naapektuhan ng lindol. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga tamang ahensya para sa pag-aksyon at suporta sa mga kababayan natin. Hindi rin aniya nag-iisa ang ating mga kababayan dahil karamay nila ang mababang kapulungan sa muling pagbangon.